Ganito pala to dito. Ah. Yung Macarascas, yan na yung dyan sa labas.
Hindi ko rin alam.
Hindi ko rin alam. <laughs>
Ay, ay parang,
May mga residente pala dito?
Ha?
oo, oh, kasi ang daan ng Macarascas doon, di ba, sa kabila?
Ah, by land?
Para na gano'n, nag ano lang, nag-ikot lang.
Oo. Oh, may residente pala dito.
Oo, oh, ayun, may ano na sila. Minsan yung, yung ano, yung barko yata ng Navy. Diyan, di ba nakakapasok dyan? Barko ng Navy dito? Ha?
Yan.
Oo. Ay, lansa ko galing ang biyahe.
Kaya nga, oh.
Ayan oh, port pala ito dito.
Oo, oh, ng Macarascas.
Ah.
Yung kalsada yan, bilang ano.
Okay.
Minsan, diyan kami nagbabike. Dito, dito.
Oo.
Kasi may istasyon ng Navy dyan.
Ah. Ah, okay.
Sumunod yung Coast Guard? Ano sunod lang?
Yun guys, may nakatago. Mm, ito talaga yung kanilang be, pangunahing hanap buhay dito guys.
May ano na yung ano, ba?
Fishing talaga.
Bakawan?
Tamo yung residente dyan oh. Dito sila nakatira. Ito naman guys, isang barangay, Barangay Macarascas. May lancha pa oh.
Ibig sabihin, malalim dito.
Hi! Si hi! Hi! <laughs> Ay, Philippine Coast Guard. Dito pala, meron sila. Hmm. Ayun na guys, yung karamihan oh.
Ano yung mga
Dami rin pala oh.
Ilang bako?
Ha?
One, two, three, four, five, nine, twelve, thirteen.
Ang dami rin pala.
fourteen, fifteen. Ang sino kabot? fifteen kabot.
Oo. Wow, ang ganda naman dito. Ang ganda ng view. Oh, ganda.
Yun yung mga bangka guys, oh, nakikita nyo. Ganda, ang ganda pala dito.
Mamaya, hanapan natin yung bahay nila.
Tapos balik. Ang ganda pala dito. Kaya ang daming isda dito pala kasi bakawan. Tapos breeding site.
Ya, mainland pala. Mainland. Ah, mainland. Barwang sila, barwang. Walang pa.
Ganda pala dito guys. Wala, kaya sinaswerte rin talaga yung mga tao dito. Ito guys, ano to? Ah, ito yung pananampalataya ng mga tao dito, mga residente. Yan, kada piyesta, magkaroon sila ng karakol.
Ano yan, pantalan?
Ipaparade nila yung kanilang patron.
Pantalan niya. Bibi.
Yon, bilang belief nila sa ating Pangi- Panginoon, yun may
Ayan, ano yan, yan?
Yan ang barwang.
kasamang ganun.
Pantala na yan?
Ah, pantalan. Y- yung ano, yung mga baybay na yun, dyan yung kala. Ganun.
Stick.
Amin na.
Ayun na yung dulo guys, oh, yun, sa unahan.
Matay. <laughs> Ano daw? Ano sabi ng babae?
Hindi pa eh.
Oo.
Ganda, linaw.
Kaya nga, linaw. Kaya ang daming isda.
Lalabas.
Yan, dito na tayo guys.
Yun, may island pa dun, oh.
Dito sila nagtingin.
Yun ba, yun na ba yung Isla Rita?
Ano, ano, anong lugar yan? Ha?
Hindi ko alam.
Ha?
Anong isla yan?
Ah, Isla Rita.
Ah, yan o. Hindi, hindi pa kami napasok dyan. Sa Navy pala yan.
Kay Hagedorn yan, di ba?
Ha?
Ang daan yan sa Navy. Sa loob ng Navy.
Hagedorn ata yan.
Kanino yun?
Hagedorn daw yan.
Ayan yan, yung ano na yan.
Pwede pumunta dyan na libre? Pwede pumuntang libre dyan?
Ito kami na.
Pwede pumunta dyan sa isla? Ah.
Hindi pwede.
Ano yun? Ay, ganon?
Culture, culture siguro.
Ah, culture.
Di ba kay Hagedorn yan? Hagedorn? Hagedorn?
Hindi.
Ngani, kay Hagedorn daan nga isla?
Ay, kay Hagedorn.
Culture, culture. Culture ang kuan, mga manlet.
Na, na.
Oh, may port.
Ayan, ayan, ayan. Oyster Bay, papunta dyan.
Hmm.
Oyster Bay. Pero, pantalan ako na sa Navy na ano, sa kalsada. Yung puting bato.
Oh, ganda pala dito, guys. Sa labas na ito. Ganda. Ang ganda ng view.
Doy! Cellphone dyan. Ipasok mo up.
Ayun na, guys, yung mga... Ang ganda ng view, guys. Oh.
Ito, Bads, yan ang nakikita mo, Bads, oh. Ibig sabihin, ito sila. Ayun, yan, yung, yung barwang, yan, oh, yan. Yung mga bahay-bahay na yan. Ang kay Nuning, banda doon sa taas-taas na yun, oh. Mini City Hall na.
Ah, ito yung Coast Guard.
Sumunod.
Ay, sumunod. Guys, meron kaming guard. Coast Guard. <laughs>
Sabi ni Coast Guard.
Coast Guard. Ay, meron kaming guard, Coast Guard. Nagba-vlog din siya, oh. <laughs> Nagkakamera din siya, eh. Oh. Wala, ano lang, ipon...
Oh, kita.
Saan ang punta nito, be? Saan ang punta nito? Ay, hindi niya rin alam. Parang sarap maligo, oh.
Ganda pala dito. Sa looban lang, kaya walang ano.
Ano?
Loob lang ba? Kumbaga yung ano.
Sabi guys, yung ano. Ang dami.
Ano, El Nido?
Ang dami namin guys, oh.
Maliit na yan, maliit.
Ganda, one, two, three.
Kaya nga eh. Ang galing na procession ng mga bangka eh. Ayan, guys. Sa hindi natin guys alam kung saan ang location nito, yung kanyang endpoint. Ah, but still, uh, susunod lang tayo sa kanila.
Ay, yung ano, yung inatid ko ng gabi. Malamig naman yung dagat yun eh.
O nga, nakunan ko na yan.
Oh, yeah.
Maya, pag malapit na.
Bata ba yan?
Sauna na. Guys, sauna natin Coast Guard. Ayan oh. Sumama din sila. Nagba-vlog din siguro guys to sila. Kasi ang ganda ng location talaga dito guys eh. Hindi ka magsasawa. Meron silang tripod oh. Ah, madali lang naman mag-up.
Para magaling yan,
Ayun na guys yung mga kasama namin. Ayun. Yun. Next guys, magpa part three tayo. Ayan. Kaya hanggang dito muna ito.